Ngayong araw, nakatakdang bumalik si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bansa matapos ang produktibong pagdalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Bago ito, mainit ang naging pagtanggap ni Australian Prime Minister Anthony Albanese sa mga lider kasama ang Chief Executive ng Pilipinas. Ayon kay Prime Minister Albanese, ang pagtitipon ay selebrasyon ng mga napagtagumpayan ng mga mamamayan sa loob ng ilang dekada. Hindi lamang anya ito event para sa government leaders kundi maging sa business leaders at innovators na tumulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng ASEAN. Mamayang gabi, inaasahang darating sa Pilipinas ang Pangulo kasama ang kanyang delegasyon. Baon ni Pangulong Marcos Jr. ang nasa 86 billion pesos na investment na nakuha niya mula sa sideline meetings ng summit. Pero bago ang kanyang pagbabalik, ilang events pa ang dadaluhan ng Pangulo ngayon. Kabilang na ang Leaders Plenary, Leaders Luncheon, Leaders Informal Family Photo, Leaders Retreat at iba pa.